Only in the Philippines, mainit, nagja-jacket.
Katulad mo.
Ko.
So,
Tropa time.
Oh, mali man ang ikaw ay ibigin ko.
guess what? May flat na naman. <laughs> Siyang may dala ng bike ni JM. Dolphin! <laughs> Uy. Yan, natumba talaga. Ayun guys. Dito kami sa Tukwahan. Guess what? May flat na naman. Uy. <laughs>
Wag, nahiya ako.
Yung Midosa G ng Cavite.
Baka ba ibalita na ano, lapitin ako ng kapalo siya sa inyo.
Flat. Ano?
<laughs> Nakapalo si mama kay Kuya Mami.
Magano tayo ngayon? Magpapavulcanize tayo. Yun na lang gagawin natin ngayon. Eh. Sino ang angkas kay ano?
Kung mag-aakay ako na.
Sino mag-aangkas sa akin?
Kung mag-aakay ako na mag-aakay.
Angkas na angkas.
Si Ash na lang. Ito na si Ash.
Ah, hindi ko kaya kaya.
Ay, ikaw na lang yung angkas.
Ako yung angkas.
Oh, ikaw magbike.
Kaya mo yan, bebe mo nga kaya mo.
Wala pong bebe yan.
Ooh, walang bebe yan.
Ay, wala pa pala, sorry.
Eto, galing pa to ano, Parañaque oh. Sino kasama?
Tropa ko.
Tropa niya. Yan pala si John. Kasama namin yung sumama.
Yung nagpapatanlay.
Biglaan lang to. May pasok ko mamaya pero may nag-chat. Eh di pumunta ako. Sino yung nag-chat?
Ako.
So, tropa time.
Tropa time.
Paano tropa time?
Hinahanap lang.
<laughs> Ano ba to?
Yan may sad boy oh.
Sa sad boy. Oh, Alin! Ano, musta?
Pengi patch kit.
Oh, patch kit na yan. Ano ba ginawa mo? Ba't ano?
Buhangin.
Buhangin?
Banking ng sobra-sobra.
Grabe yung buhangin.
Nakikipagsuntukan ka pa sa buhangin.
Eh, kumalas. May akay ba ako mag-aakay?
Ayun o. Flat. Flat yung habang seat post.
Wala akong pang ano. Wala pang ano.
Ayun na sila oh. Layo na.
Kuya,
Oh, mag-MTB si ano, si JM. <laughs> Ayun guys. Photographer idol. Ano page mo?
Ano lang Facebook profile?
Facebook profile? Ano pangalan?
Brian Odajima.
Okay. Follow niyo na lang. O sige. Up. Oy. Ayan sila ano. Eh, tropa time. Ano ba talaga gusto mo? <laughs> Siyang may dala ng bike ni JM.
kaliwa tayo, ya.
Ay, kaliwa. Let's go. Vulcanizing shop. Hey, hey MTB user.
Tingnan ko.
<laughs> Dolphin. <laughs> Uy. Only in the Philippines, mainit, nagja-jacket. Wow.
Ano, content ka na naman.
Paano yung wow?
Wow! Wow! Puta ko dyan, yung dilim pa eh. Ayun ang yung bahay niyan.
Human stand. Hey. Kawawa. Hanggang mamaya yan ah. <laughs> Hindi gumagalaw. Gumalaw pa ding. Ayun si kuya.
Oo, nag-ano na siya. Naka-picture siya.
Sarap sumabit sa ano eh.
Yan. Yeah, tapos na. Eee, okay na?
Kasang ngiti.
<laughs> Okay na, let's go. Ayan na, roll out na. Uy, nakabalik na kami sa Dokwan.
Black and white. Hello, guys.
Talaga
Bye-bye!
Thank you, Kuya Mackie.
Yeah. Maraming salamat sa panunod mga kamunta. Have a safe ride, everyone.